Hello mga kalaki, magandang hapon po sa inyo. five A M na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon pong hapon. Siyempre mga kalaki, andito pa rin po tayo sa Baguio City kung saan nandito po tayo sa mga bike. Ayan. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na inaabangan po ng lahat ay talaga naman pong legit po na lumalabas. Yung mga iba po talagang nananalo, yung iba hindi naman po. So wala naman pong problema po sa mga lucky numbers po natin kung talagang gusto niyo pong ilaban, ilaban niyo. Kung ayaw niyo po, okay lang. Ang mga lucky numbers po natin libre yan. Wala pong bayad yan mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers po natin ay sa mga hindi natin ipinipilit siya. Ano po. Sa mga followers namin na kumukuha ng mga lucky numbers namin, talagang nagtsatsaga. Maraming salamat po sa inyo at wala po kaming pagsidlang ng tuwa dahil po tumataas po ang followers natin mga kalaki. Kaya sa mga legit na mga followers namin dyan, hindi po kami titigil na mamigay po ng mga lucky numbers po sa inyo. At syempre nandito po tayo ngayon para mamigay po ng mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers po para po sa ating lahat. Okay, so kung ready ka na at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers. Pero bago, bago tayo mamigay niyan, yung mga gusto po magpa-member ng private consultation, abangan nyo po yung mga slot po na hindi po kukunin ng mga nagpa-member ng July at ng August. Pag hindi po nila kinuha, ibibigay ko po ang slot ngayong October para po sa mga gusto pong magpa-member po ng slot. Okay, kaya mga kalaki, kung ready ka na, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers para po sa inyo. Ang two-digit lucky numbers mo ay number seventeen at number twenty-six. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number eight at number fifteen. At ang pangatlo po, number nine at number twenty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two, number nine, number eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number seven, number three, number five. Ayan po. At ang pangatlo po, number six, six at one. Ayan mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, number four, number two at number nine. Ang isa pa po, number three, number seven, number seven at number zero. At ang pangatlo po, number eight, number one, number one at number seven. Ayan, kompleto na po ating mga two digit, three digit, four digits po. At make sure po na irarumble nyo po yan pag inilaban nyo po yan sa mga lotto outlet. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers po natin inaalagaan yan uli ng three days bago po natin bitawan.
Bago po natin ibigay ang <laughs> ayan po, inuubo na ako sa sobrang lamig. Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at ang six digit lucky numbers, syempre po sa mga bago po sa vlog namin, abay hanapin nyo lamang po, i-search at i-follow nyo po kami sa Facebook po. Hanapin po ang Red Parunquin po sa Facebook na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. At sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat ng mga followers natin. May second account po kami, Aris Gatchalian po at saka po Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen, at meron na rin po kaming sa second account na fifty thousand followers. Diyan po kayo magko-comment at hihingi po ng mga lucky numbers para sa ganun po pag nabasa ko po at nakita ko po ang mga message nyo, re-replyan ko po kayo at the same time, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na gusto nyo. O, di ba? Magkaibigan na agad tayo. Kahit hindi na kayo magpa-private consultation, automatic po meron po kayong lucky code. Ayan mga kalaki, kaya ano pang hinihintay nyo? Abay, magpa-member ka na sa mga may gusto. At make sure po, bago po kayo magpa-member sa Lucky World namin, sa private consultation, ah, kailangan po makausap nyo po ako para legit po kasi marami pong gumagaya ng mga account namin. Okay? So wag po tayo magpapadala-dala sa mga may hilig gumaya ng account dyan. At syempre, ngayon pong last day natin sa Baguio, mamaya po mamimili po tayo ng mga ng mga pasalubong po para po sa kanila, sa kay Lola. At syempre dun po sa mga humihingi po ng mga ng mga pambili ng gamot, mga vitamins at pabili ng mga uh, konting gamot ng kanilang mga may sakit na mga mahal sa buhay. Sige po, bibigyan ko po kayo, papadalan ko po kayo ng mga gamot, ng mga pambili ng gamot. Sabihin niyo lang po sa akin kung saan ko po kayo pwedeng padalan. Okay, so mga kalaki, eto na. Ibigay na natin ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Ang five digit lucky numbers mo ay number fourteen, number nineteen, number twenty-eight, number twenty-six, number thirty-five. At syempre ang pangalawa po, number twenty-three, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-one at number twenty-four. Ayan, syempre bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ayan po mga kalakis, kung ready ka na, kunin ang mga lucky numbers. Alam mo na, pakalalaki na po ng price. Sobrang lalaki na po ng mga price. Chinek ko po kanina sa Lotto Outlet. Dito kanina sa Baguio, dumuan, dumaan ako, tumaya po ako ng two digit tsaka three digit. Syempre, yung six digit na ibibigay ko sa inyo ngayon, inilaban ko na po, nauna na po akong tumaya kanina. Sana, munti ka pa nga ako maabutan ng sold out eh. Sa two digit, three digit, four digit. Talaga pong lahat po ng binibigay natin nakakatuwa, nagso-sold out po. Naranasan mo na rin ba maabutan ng sold out? Kaya ano pang hinihintay mo? Pagkabigay na pagkabigay ko ng mga six digit lucky numbers, takbo na po sa suki niyong outlet.
Eto na po ang six-digit lucky numbers. Number five, number sixteen, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-seven, at number forty. At ang isa pa po, number seven, number twenty-eight, number twenty-three, number twenty-one, number thirty-four, at number nine. Ayan, kompleto rin po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki niyong outlet at ingat at make sure po na aalagaan niyo yan ng three days bago natin palitan. Eto na po tayo sa shout out time. Shout out po sa pamilya, ano to? Pamilya Manye, Maniego. Pamilya Maniego po ng ng Taytay Rizal. Uy, Taytay Rizal naman. Maraming salamat po sa pamilya Maniego sa panonood po sa mga vlog namin at syempre para po dito sa mga uh, tricycle driver po ng Paniqui Tarlac. Hello po sa inyo, shout out po dyan sa mga uh, toda po dyan sa Paniqui, shout out Tarlac. Sa maraming salamat po sa mga panonood sa vlog namin araw-araw at hangad ko po na manalo kayo at swertehin kayo sa mga lucky numbers namin. Sana yung mga hindi pa nananalo bago ngayong sumapit ang Pasko ngayong Ber months, manalo na po kayo. Yun po ang hangad namin at syempre, samahan niyo po muli kami. Tara, mamamasyal na uli ako dito sa City of Pines, dito po sa Baguio City. At ito po uli si S G Red nagsasabi, sa Lucky World namin, magtiyaga ka lang, mananalo at mananalo, mananalo ka. Okay? So ingat po.